Ah, sa araw nga po palang ito at ito po, nakikita nyo po at nag-grass cutter na naman po kami. Ito nga po damong ito at napakataas at napakapal na nga po. Ayan na nga po at makikita nyo po na ginagrass cutter namin. Yan nga po damo at malapit na pong lumampas sa akin at pag nakakatikim po ng ulan, grabe po ang kapal ng damo. Ayan po at makikita nyo po at parang mga ano na nga po siya, parang kung tawagin po ay ulaper na malaki na. Yung paborito po ng mga baka. Ayan po. Grabe po, grabe pong kapal at talagang persahan na po mag-grass cutter. Medyo birit na nga po yung pagka-grass cut namin. Ayan na nga po at makikita nyo po yung kanina namin ginagrass cutter. Ayan na po siya at ma- mga malinis na. Ayan na nga po at makikita nyo mga nag-grass cut na po siya. Yung kaninang mga kapal na damo. Ngayon po makikita nyo po lahat po ay putol na yung mga damo niya. Ayan na nga po. Grabeng kapal. Siya nga po pala. Huwag pong kalimutan pakipollow po ang aking page, palike at pa-share na rin po. Maraming salamat po mga genggeng. Hanggang dito na lang po.